Yung habol mo ang oras, nagmamadali ka, tas biglang na-flat. Ouch! Sabi ko pa naman sa sarili ko, ah, meron pa akong thirty minutes, bibilisan ko lang, magpapaharurot lang ako. Tapos biglang tsk, ayan, na-flat, nawala ng hangin. Pag inabot ka nga naman ng kamalasan sa daan. Ang ginawa ko, iniwan ko muna yung e-bike sa daan at pumunta ako sa N W O W kasi kanila naman yan, free po ang paggawa niyan. At naghanap ako ng gagawa, dinala ko dyan, ayan, ayan sila. Wala pong bayad ang paggawa niyan. Ang babayaran mo lang yan kung anumang pyesa or anumang gamit ang ilalagay nila dyan. Yun lang yung babayaran mo. Pero yung labor nila, libre po yun. Madalang po ang trike dyan. Kaya ayan, ang haba ng nilakad ko papunta doon at pabalik. Ngayon ko lang na-experience ang maflatan. Nakakatakot din pala kahit e-bike lang yan. Paano pa kaya yung mga malalaking sasakyan? Kasi nagpatakbo ako ng mabilis kasi nga may hinahabol ako. Tapos bigla na lang na flat, para akong uod. Para akong bulating gumigewang-gewang. Mabuti na lang hindi ako natumba. Ganun pala yun, nakakatakot din pala. At mabuti na lang din sa may bandang Hams nangyari yan. Kaya nagminor ako. Kasi kung hindi, talagang tuloy-tuloy lang ako nun. Baka nga matumba ako nun.
Sira yata.
Na-flat. At ayan na nga, nilalagyan na ni Kuya ng hangin. Ang e-bike pala, walang interior. Tubeless pala ang gulong. At ayan na nga, malapit nang matapos. At hay, ayan, sa wakas natapos din. Pwede na ulit magpaandar, pwede na ulit pumunta kung saan-saan. Magpaharurot na ulit tayo, tara na. Let's go, let's go. <laughs> Wala lang po, masaya lang po ako at natapos na rin. Mm.